Ito guys, ang buhay probinsya. Magkukupras. Ayan, ang kupras namin. Guys, halika, magkupras tayo. Habang masama ang panahon, dito muna kami magsa-sideline. Ayan guys. Malalaki ang buwa. Malaki. So, may amoy-amoy na yung niyog. Nakaka-realize ka talaga. <laughs> Nakaka-realize ka pag may amoy ang niyog. Ay. Kayo ba? Nagkupras na kayo? Kami, first time namin to ngayon magkupras. Kasi sayang yung mga niyog na ano, nag-aano na, tumutubo, tumutubo na kasi siya, kaya kinupras na lang namin. Sayang kasi. Ayan na guys. Sinisigaan na yung ano, kopra. Kasalansan na yan dyan. Ayan. Then, naapoyan na sa ilalim. Inumpisahan ng lagyan ng apoy. Ito na guys, luto na yung niyog na kinopra. Tinatanggal na siya sa bao. Pagkatapos ng pausukan, pagkaluto, yan. Tatanggalin na sa bao. Ayan na siya. Ayan guys, ang kopra. Ang bango niya.
Ang sarap ng amoy, guys. Ang sarap kumain. Kinakain namin to nang maliliit pa kami. Pag tumutulong kami mag ano, tanggal sa bao. Kasi masarap. Niluto na siya sa ano, sa pausok. Ayan, ginamit niya lang yung bulo. Para mabilis daw. Ayan guys, ang kopra. Hiniwa-hiwa na yan. Isasaing na siya.